Gala with us! So manood tayo ng Lilo and Stitch dito sa S. Maison. Tinry namin tong Director's Club nila para maiba na may experience. Sayang kung wala lang kaming schedule after, manonood kami ng Ballerina. 590 nga pala yung ticket. Ang ganda nung kanila interior, tapos ang comfy ng sofa. Ito yung OOTD natin, ayan, simple lang black. Pero nagutom tayo kaya kakain muna tayo dito sa Jiangnan. Kasama nga pala namin ang mga kinakapatid namin. Ayan, nag-exam na si Casey. <laughs> Ilalagay mo si order dyan, so sasagutan mo yan. Sobrang sarap talaga ng signature sauce nila. Pinili namin mushroom soup and also yung mild spicy. So happy eating na talaga kami. Sobrang gutom na namin. 1 o'clock na kami nag-lunch. Nag-fasting ako kasi alam ko mag-a-unli. So ayan, titikim na tayo. Nakakamiss talaga. Grabe, napapasayaw na talaga ako dyan. Sarap talaga ng mga beef. Basta sarap na mga pagkain nila dyan. Para hindi ma-overcook yung meat nyo, ayan, bantayan nyo lang. Sobrang sarap din ng plum juice nila. Medyo matamis lang. Kaya nilalagyan ko ng tubig. So ayan, ito na enoki mushroom naman. Ng yummers din. Gutom na gutom talaga siya. Tapos dito po kami Data Blitz, may bibili ata nung game. Ayan siya, Expedition 33. Manonood na tayo. Ito yung flavoring ng ating free popcorn. Tatlong sour cream, isang cheese. Super comfy na upuan nila. Nagra-rocking rocking chair. May remote na pa ganyan. Kung gusto niyo mataas yung paa niyo, pwedeng pwede. Ayan, masaya na mama person. Ito yung free popcorn namin. Madami-dami naman yan. Ayan, simula na. Alam nyo ba, may CR dito sa loob. Pwede kang maglabas ng sama ng loob. Char! <laughs> And then, ayan, tapos na. Sobrang ganda. Panoorin nyo to, Lilo and Stitch. Ang ganda nung kisame, para ka nag-stargazing.